Ah, magandang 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 araw po sa inyo. Andito po tayo ngayon sa ating palayan. Ayan po. Presko sa bukid. Sariwang hangin. Ayan, mga gulayin. Ayan sila. Ng konti. Punta na naman sa pagtataniman ng palay. Kumukuha ng binhi. Ayan, chip cook namin ha. Chip. Chip. Chip cook. Ayan, si Eileen. Ah, mag ano ng okra. Isda. Sinabaw. Ah, thank you po sa sponsor kay Kagawad Enrico Dolpo. Maraming salamat sa iyo. Binigyan mo kami, binigyan mo kami ng ano, ng mauulam ngayong tanghali. Ang pamangkin ko. Itoy, sipag ah.
Sumuko ka na, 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 na.
Sumuko na. Pahinga. Hindi pa luto yung sinabaw na isda.
Pakalit sumuko.
Ayan si Ate Mili, sa duyan.
Budbut ka di na, di naludurog.
Yung chief cook namin. Salamat po sa sponsor.
Kani isang.
Nakapag-ulam din kami. Nakapagsabaw ng isda.
Ayan.
Ah, Honorable Founder Rick.
Ang gulay na ulit.
Ayan po. Salamat po.
Utin pa din.
<laughs> Ayun. Ah.
Ito ang uno di kan ilarom. Kaya ka mo, sa boletiyo, kabataan ka mo ha.
Ay na po.
Sa boletiyo, sa
Sabaw ulit akon, sabaw. Kita ka ha, sabaw la.
abaw na abaw.
Sabaw la, baw.
Oh!
Oh.
Sige na kamo, sige na, mawi.
Sige. Pwede na. <clears throat> Ika.
Butang dida sa kuan, sa
Ay, ikit bulkas, katatalaw eh. Itunod God. <laughs>
Picnic.
Rodols.
Noodles.
Simrik gud ano.
Itiratin ka ng kubra, itira na.
Yung mga bata. Yung mga, mga bata.
Mga batang
Ayan. Mga batang putik. <laughs> Snack, snack, snack tayo. Mga batang putik.
Dito po tayo ngayon sa gitna ng palayan. Ayan po. Ah, nagtanim po ako ng ano, ng gabi dito sa Pilapil. Ayan po, makikita po natin. Medyo malayo lang ng konti. Ayan. Dito naman po, ah, sobra po yung binhi natin ng isang sako, bali isa, limang plat pa po yung nagsobra. E, ibinibigay ko po, ewan ko kung kunin po niya ng pinagbigyan ko. Ayan po. Eh, sayang naman pag hindi na bunot yan, ah, hindi magagamit. Ah, nag-usap na kami ng bibigyan ko na sa kanya na lang. Ewan ko kung balikan niya kasi, pero nagtatraktor pa doon sa kabila. Ayan po. Eh di pa naman po huli. Ayan po. O, siguro mga ngayong February, okay pa yan. O, magtatanim ng palay dito kasi ah, maulan pa po dito sa amin. Rainfall po, po yung ano natin dito eh. O, sahod ulan lang po, hindi hindi po irrigation ang ginagamitan natin ng tubig. Kaya po. Ah, dito naman po sa ating palayan, ah, sabi ko nga po sa inyo, ah, yung pagtanim natin dito, ah, square planting. Ayan po, dire-diretso makikita po natin. Dire-diretso po yan. Ngayon, dito po mag ayan, ayan po, ayan. Makikita po natin yan. Ayan, dire-diretso lang po. Okay po. Ayan. Oh. Shoutout po pala kay Miss Jules Channel Livestream, King Lux, Pibs T V Vlog. Ayan, shoutout po sa inyo. Arturo Araba Vlog, shoutout po sa inyo. Ah, Galopi Family, uh, Masangkay Family, Dira Family, shoutout po sa inyo. Mag-iingat po kayo lagi. Ah, shoutout po kay Arturo Araba Vlog. Ayan, kumusta ka na Kuya Art dyan sa Cebu? Ayan, andun ka na sa Cebu. Uh, iwan ko po kung kailan ka uuwi, pero mamaya tatawag po ako sa inyo. Okay po. Uh, lagi kang mag-iingat at pamilya mo. Uh, okay. Ah, shout out po kay Auntie Milba Galupi dyan sa Pampanga. Ayan po. Sa Dira Family, Masangkay Family, shout out po sa inyo. Ah, shout out po kay ah, paring Boy Boy Tabali dyan po sa ibang bansa. Ayan, shout out. Pare, kumusta ka na? Ah, kailan kayo magbabakasyon dito sa probinsya natin? Ayan po. Ah, hello po, hello, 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 hello po, hello po. Ah, okay. Lagi po kayo mag-iingat dyan. Ito po yung ah, dire-diretso lang po yung palay hanggang dulo po. Ayan po. Ngayon, kasi ang purpose po dito uh, is mahawanan po yung halimbawa nadamuhan na, ayan, may, may maliliit na damo na. Ayan. Ah, kailangan rotary weeder na po ang gagamitin dito. Gagawa po tayo ng rotary weeder. Yung maglilinis po dito sa ano, sa palayan natin. Yung tutulak-tulak mo lang para dadaanan yung damo para hindi tutubo. Ayan po, ganyan. Ayan po. Ayan.
Hindi natutubo yan. Kailangan po ng rotary weeder kasi wala tayong tubig. Kasi pag may sahod ulan lang po tayo dito eh. Pag matubig, hindi na gaano tumutubo yung damo. Hindi kagaya ng walang tubig, katulad dito, tutubo talaga lahaba ang damo. Ayan po. Kailangan may rotary weeder. Gagawa po ako. Ayan po. Sa nagtrabaho dito, yung mga kasama ko, ah, medyo nahirapan lang tayo ng konti kasi ah, nakapos tayo ng pera. Yung budget natin dito, eh, fifteen K lang, umabot ng twenty K mahigit. Ayan po. Eh, medyo may utang pa tayo sa mga tao natin. Ah, kanina ng umaga nagbayad po ako. Padala ni Nini. Ayan. Bayaran ko mamaya yung iba. Mahirap nga lang po pag ganito. Ah, yung, yung wala kang budget, talagang mangangamuti tayo dito. Pag magpapatanim po tayo ng palay, kailangan may budget tayo talaga. Mahigit twenty K po ang nagamit po natin dito. Ayan po. Yun lang. Walang kapos tayo sa pera, kulang sa budget. Kaya konting tiis lang po. Baka makabawi naman po tayo. Ayan po. <clears throat> Bibilan pa natin ang, ang abono. seven to ten days po ang paglalagay ng abono. Ayan po. Lagyan po natin ng abono yan. Ko po, magkahalo po nung gabi at saka tawagin sa amin agitway. Ayan po. Ayan. Tatapos ko lang po magtanim ng gabi at saka agitway. Hindi ko po alam kung anong tawag doon sa ibang lugar yung agitway. Ayan po. Lagitway sa ano, Catbalogan yata. Sa Western Samar. Tsaka gabi. Ayan, ayan po yung gabi. Itinanim natin. Tsaka agitway. Ito po yung ano eh, agitway. Para pag may nag, nag, nag-harvest na ng palay, may magugulay na. Ayan, ayan. Ito po, ito po yun. Ayan po yun, agitway. Ito naman gabi. Tapos na po yung pagpatanim natin dito ng palay. Ngayon, ayan. Ah, makikita po natin, eh, medyo green na. Ito po yung nauna. Ayan po. Ayan.
Ah, shoutout po pala sa mga viewers, sa mga subscribers ko po. Ayan po. Shoutout po sa inyo. Uh, Wakas natapos rin po tayo magpatanim ng palay. Ayan. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo, sa vlog ko, mga viewers, subscribers. Maraming salamat po sa inyo. Ah, tapos na rin po tayo magpatanim ng palay ngayon. Ayan. Ah, ang ano lang natin dito gagawin is alagaan po ito. Ah, pagbunutan ng damo, gawa tayo ng rotary weeder para walang damo gaanong damo. Ayan, paglilinisan natin. Ayan po. Okay. Maraming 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 salamat po sa inyo at lagi po tayong mag-iingat. Ah, hanggang dito na lang po muna. Okay, bye-bye. Paalam po muna. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye po, bye-bye, bye-bye.